At kasama naman natin ngayon ang Munting Mutya ng Pilipinas twenty twenty-four Tourism.
Tourism.
Walang iba kundi si Atasha Chloe Recile.
Resile. Akala ko resile.
Oo, kasi parang ganun yung spelling ng recite.
Mm-mm. No?
Huh?
<laughs>
<laughs> Oo, Atasha Chloe ba o Atasha Chloe? Chlo- Chloe, oo.
Chloe.
Kamusta ka naman, Miss Atasha?
Okay lang po.
Oh.
Oo, kamusta naman ang pagsali natin sa Munting Mutya ng Pilipinas?
Munting Mutya.
Masaya po dahil may napanalunan.
Oo.
Oo.
And you're also representing ay, Mountain
Mountain Province.
Mountain Province.
Province ka naman. At sa kanya kasi yung uh, kids category.
Ah.
Kanina, si Zania, toddlers category.
Ng buong ano yon region.
Oo, yes.
Mm.
How young are you?
ten years old naman.
ten years.
You're also ten years old.
Oh.
Uh, is it your first time joining a pageant as well?
Hindi po.
Pangilang pageant mo na ito? Ang pang-apat.
Pang-apat po.
Ay, pang-apat mo na. So, yung unang tatlo, nanalo ka din ba?
Hindi po. Dun sa una, hindi po. Sa una po, Hakot Award lang po.
Hakot Award sa pinakauna, ilang taon ka nun?
Oh.
Seven po.
Oh, seven, eight, nine. Oh.
After mm,
Oh, after two years. Uh, so, in two years time, nakatatlong pageant ka na. Ay, tama ba? seven, eight, nine, ten.
seven, eight, nine.
Tama, oo, three.
Ta tato.
Nakatatlong pageants ka na. Yung pangalawa, kamusta naman?
Okay naman po. Gumagaling na po.
Ah, ka-
Ay, oo, may natututunan. Ano yung mga natutunan mo from joining? Kasi pang-apat na pageant mo ng Mutya ng Pilipinas.
oo.
Ano yung mga lessons na uh, na-carry mo uh, in joining dito sa pageant na ito?
Um, trinay ko lang naman po yung best ko para po manalo. And nakipagkaibigan din po ako sa iba.
Hindi sa judges.
<laughs> Hindi.
Just.
Mali, mali kasi yung kinaibigan mo.
Oo.
<laughs> Dahil joke lang, oo.
<laughs> Oo, dapat hindi yung contender. <laughs> Just.
Oh, yung mga judges dapat.
Oo. Pero ano yung mga na, nakuha mong aral dun sa first, second, third na pageant mo na in-apply mo dito sa Munting Mutya ng Pilipinas?
Trinay ko po yung best ko. Ginalingan ko po. And uh, nags nag-smile lang po ako sa judges. Yun lang po.
Oo, because the best weapon that you have when you join a pageant is your authentic smile.
I-smile. Oh, paano yung smile?
Ayun, oo, pretty nga din naman kasi.
Ay, oo naman. <laughs> Mm.
Oo. An- ano naman ang favorite part mo nung sumali ka dito sa Munting Mutya ng Pilipinas?
Yung sports po.
Ay, may, ay, may ano sila.
May sports, ano, volleyball? Ay, ay, sportswear.
Hindi po. Opo.
Ah!
Ay, akala ko naman nag-volleyball kayo sa ano.
Oo, volleyball, basketball, nag-badminton, baka nga meron pa kayong trekking.
Hindi po.
Oo.
Trek!
<laughs> Malay mo nag-soccer.
<laughs> Oo, di ba?
<laughs> Ano yung si ano yung sinuot mo sa sportswear ninyo?
Taekwondo po.
So, nagganon-ganon ka din?
Nag Pero ah, nagjo-join ka din ng mga ganon? Or have you been practicing din?
Opo. Nagjo-join po ako.
Mm.
Ah, nagjo-join ka na noon pa ng mga um, taekwondo.
Opo.
Ayan, yan siya. So, yan yung costume mo dito sa sportswear.
Opo.
Wow naman. At kamusta naman nung uh, lumabas ka na naka-sportswear? Kasi syempre, ginagawa mo na yan dati.
Confident po.
Oh.
Oh, yun ang mahalaga, ano? Every time that you walk out of the stage, kailangan dapat talagang very confident ka.
Oo.
Maliban dito sa sportswear natin, ano pa yung mga memories mo dito sa Munting Mutya ng Pilipinas?
Nung nakipagkaibigan po ako sa mga candidate.
Sino yung mga naging kaibigan mo? Anong, oo.
From where? Oo.
Pangasinan po, tapos um, General, General Trias.
Ah, madami na rin, no?
Oh.
So, may plano ba kayo magkita-kita ulit, reunion, ganon?
Tapos mag-taekwondo kayo.
Para po sa
<laughs>
<laughs>
akin, hindi po. Kasi ma- mak- magkalayo po kami.
Oo din, ano, grade four ka na.
Ah,
Grade five.
Ay, grade five.
grade five.
Oh.
Pero nakuha mo yung mga contact numbers nila, nag-uusap pa rin kayo.
Hindi po.
Oh, hindi, sayang naman.
Ah, mm.
Pinigilan ka ba nila? <laughs> Diyos.
<laughs>
Hindi, chika lang, ano. And etong pagkapanalo mo ng Munting Mutya ng uh, Pilipinas Tourism, nung tinawag ka na, ano din yung naramdaman mo nung time na yun?
Nagulat din po ako kasi inaantok po kasi ako nun eh. <laughs> four A M po kasi natapos.
Ay, ang tagal! Madami ba kayo?
Opo, may teens category din po kasi.
I see.
Ah. So ano yung ano yung naramdaman mo nung ano kasi since inaantok ka pero nung in-announce na Miss Tourism twenty twenty-four ganon ganon.
So, uh, from uh, Miss Atasha, oo.
Nag- nagising ba? Oo.
Opo, tapos nagulat din po.
Mm.
Ay, nung pinapatong na yung corona, hindi ka ba nagulantang na ang laki naman ng corona nila dito, kamo?
<laughs>
Okay lang naman po sa akin pero medyo mabigat lang.
<laughs> Oo, very, uh, ganyan talaga dapat.
Napaka-honest, no? <laughs> Oo.
Oo, kapag sumasali ka, be your authentic self, sabi nga nila, be beautiful.
Oo. Mm. Oo.
Oh, 'di ba?
Boo.
Oo.
You.
Ah, ano pa yung uh, ano pa yung mga favorite parts mo dito sa Munting Mutya ng Pilipinas? Yung training mo. Oo, nung nagti-training ka papunta dito sa national pageant.
Wala lang po. Nagulat din po kasi ako kasi magagaling po yung mga kalaban.
Ah, magagaling talaga sila. Pero at least naiuwi mo ang Munting Mutya ng Pilipinas Tourism
Opo.
Tourism.
Kids category. Oo, eh konti lang ka, uh, konti lang yung mga nananalo talaga pero pinalad ka. O, ano naman ang oo, ano naman ang pakiramdam na ni-represent mo ang uh, Mountain Province, no?
Ik-
Masaya po ako kasi po sinusuportahan din po ako ng pamilya ko.
Hmm. Ano naman yung bitbit mo from Mountain Province?
Oy.
Nagdala ka ba ng ano, repolyo?
Oo.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Oo.
Oo.
Palay po.
Ah, palay.
Ay, oo.
May dala talaga.
Yun siguro yung uh, costume.
Oo.
Oo, traditional wear, gano'n, national costume.
Yun yung national ano.
Opo.
Ay, kaganda naman nun.
Mm.
Hindi ka naman nahirapan dito sa pageant mo kasi nga madaling araw na natapos. Siguro pagod na pagod ka na with your heels.
Opo, kaya po maliliit lang po yung ginagamit kong heels.
Oh.
Ah, mas okay na yun, ano?
Oo.
Opo.
Kaya para hindi ka masyado na... Eh, si uh, Atasha ba, eh, may plano pang sumali sa iba pang mga pageants in the future pagkatapos nito?
Para po sa akin, opo, kakayanin.
Kakayanin pa. So, may plano ka pang sumali.
Opo.
Oo. Talaga naman, no?
Oo. Pero ang ang gagaling nilang sumagot, no. Pero ito, natanong natin kanina si um, Zania sa kanyang naging sagot, ang kanyang winning answer. Ikaw naman, ano yung mga ay, ano yung katanungan na nabunot mo at ano yung ay- an, iyong sinagot?
Pageantry po.
Pageantry. Anong sinagot mo naman noon time na yon?
Opo. Pageantry is like a comp- is just like a competition like this where you go home winning and losing. For me, if I if I lose this competition, it's okay for me because I tried my best and I want others to win the a competition and be happy.
Ay, oo.
Oh, di ba? Sportsmanship ang tawag doon.
Ang gagaling nila, no? Kasi sa ayun nga, sabi din ni Zania kanina na matalo manalo, at least na, nasubukan.
Oo. At least, nasubukan and you tried your best. And at a young age, mga ka-M B, ano, eh, alam na nila ang uh, konsepto ng sportsmanship na hindi dahil hindi ka nanalo o hindi mo na iuwi talaga yung uh, major crown, eh parang super sad ka na, ayaw mo na.
Oo. Mm. Sportsmanship. Mm. Ah, ayaw mo na.
And I guess this will go on to um, teaching then adults.
Mm.
In life kasi, meron tayong mga winnings and uh, losing situation.
Mm.
And sometimes it's not just about pageant.
Mm.
Sa buhay-buhay natin yan, meron. Napakasimple lang ng mga bagay na natatalo tayo. And we should take it gracefully, just like a beauty queen.
Mm. Mm. Oo, kasi nga meron nga, uh, etong ano, na-hook kasi ako masyado sa mga vlogs na ganito, no.
Oo.
Yung ah, sabi nga nila kasi syempre mahirap talaga, may mga daanan tayong mapapasukan na ma- mas- makipot, ma- madulas, mabato, ganun. Pero as long as meron tayong nakikita na daanan na maaari pa nating madaanan.
Yun yung tahakin natin.
Oo, yun yung tahakin natin. As long as makakalabas at makakalabas tayo.
Oo.
Pero pag nabalahaw, <laughs> joke lang.
<laughs> Pero kapag may nakita kayong ilaw, wag niyong papasukan muna.
Oo.
Oh, siguraduhin yung tunnel lang yon.
Oo. Oo, <laughs> kasi baka naman, pag ikaw nahulog, wala.
<laughs> Oo, mahirap na ano.
<laughs> It's the end, oo.
Oo. Eh, ngayon naman, ano naman ang mensahe mo sa mga katulad mo din na sumasali sa mga pageants?
Keep smiling, try your best, and be happy and be proud of yourself because you tried and You made friends with others.
Oh.
Ang witty nila, ng bilis ng utak.
Oh, ang bilis mag-process ng mga sagot.
Oo. Who taught you how to answer questions?
Wala lang po. <laughs>
You learned it by yourself.
Ano di-
Yung mga ganong ano.
Opo.
So, um, ikaw meron ka bang ah, inspirasyon na beauty queen?
Mm, para po sa akin wala po eh.
Wala din. So parang uh, you're not looking up to any beauty queens ngayon. No? Parang si Chelsea.
Mm. Oo.
Oo.
Hindi po eh.
Si C J o si C J ng uh, Miss Grand. Wala talaga.
Wala.
So parang you're carrying yourself na parang pagpupunta ka, I will have my own name. Ganon.
I will be building my ano.
Opo.
Oy, bongga.
Ay.
O, sino ang mga nais mo nga batiin, Miss Atasha?
Yung family ko po and then yung lolo ko doon sa Mountain Province po.
Mga classmates, baka mapangalanan mo yung thirty classmates mo.
Mm.
Ay, forty-one po.
Ay, forty-one!
Hoy, forty-one!
Akala ko thirty lang, forty-one pa pala.
Oo.
Oo. Sino sila? Go.
Si Janela po, si Shadane, si Elaine, si Amy, si Daphne, si Clea. <laughs> Nakalimutan ko na po yung iba eh.
Okay, thirty.
Hala ka ta, magtatampo
Ay.
Sorry po.
siya. O, yung section na lang.
Maaga po.
O, ayan.
Ay.
Sa mga saang school?
Santo Tomas.
O, Santo Tomas School sa grade five, Maagap. Hello sa inyong lahat. O, yung trainer mo. At saka sa parents, would you like to thank them as well?
Opo. Thank you rin po, Ate Gwen, sa pagturo sa akin kung paano iayos ang aking paglalakad sa mo.
Oo, si Gwen.
Wow, oo.
Magaling kasi yan. Runway coach yan siya.
Mm.
Iba ang kagalingan niyang uh, babaeng yan talaga din. Hi, shout out sa'yo, Gwen. I miss you. Mm, kilala ko yan eh.
<laughs> Oo.
Magpa-partner na kami sa walk. Ha! <laughs> Ayan ako mga ka-M P. Yan nga ang ating munting mutya ng Pilipinas twenty twenty-four Tourism, si Atasha Chloe Recile.
So,
At ngayon naman, ako,
Resile.